Xian Lim, may bagong ipinalit na kay Kim Chiu? Gaano nga ba katotoo ang balitang hiwalay na ang celebrity couple na si Xian Lim at Kim Chiu? Maging ang chika na isang taga non-showbiz girl na nagtatrabaho nga sa Viva Production ang idinadawit ngayon sa hiwalayan di umano ni Kim Chiu at Xian Lim. Mainit pa nga sa sikat ng araw na pinag-uusapan ngayon ng mga netizens ang estado ng relasyon ni Xian Lim at Kim Chiu. Matapos ngang lumabas ang mga balitang maging sila ay hiwalay na rin. Marami nga ang naloka dahil tila umano'y sumunod sina Kim Chiu at Xian Lim sa yapak ng KathNiel na nakaraan lamang ay kinumpirma na ang kanilang hiwalayan. Kung babalikan, tulad nga ng KathNiel, nagsimula nga ang bulong-bulungan ng hiwalayan ng kapamilya actress at kapuso actor matapos nga itong isiwalat ni Ogie Diaz sa kanyang vlog noong mga nakaraang buwan. Bukod pa nga dito, napansin din ng mga netizens na hindi na nagpo-post si Kim Chiu at Xian Lim ng mga litrato o video na magkasama sa kani-kanilang social media account. Kung sisilipin nga ang Instagram account ni Kim Chiu, makikitang last July pa ang post nito na kasama si Xian Lim habang nagbabakasyon nga sila sa Hong Kong. Lalo pa ngang uminit ang isyong hiwalay na nga ang dalawa matapos mapansin nga ng mga netizens na tila emosyonal si Kim Chiu sa It's Showtime, lalong-lalo na kapag pinag-uusapan ang buhay, pag-ibig at relasyon. Kamakailan nga, nag-viral pa ang reaksyon ni Kim Chiu matapos siyang kantahan ni Darren Espanto ng kantang Anong Nangyari sa Ating Dalawa sa isang segment ng Choose Me, Choose Me ng It's Showtime. Tinanong kasi ni Tyang Amy si Darren Espanto na kung may kantang kakantahin para kay Kim Chiu ay ano raw ito. Pabiro nga ang kinanta ni Darren Espanto ang Anong Nangyari sa Ating Dalawa. Ngunit marami nga nabigla sa makahulugang reaksyon ni Kim Chiu sa kinanta nga ni Darren, kung saan mistulang nakarelate siya sa kanta. Samantala, isang panibagong pasabog naman nga ang isiniwalat ni Ogie Diaz na may kinalaman sa hiwalayan di umano ng Kim C. Ito ay may kaugnayan sa pagkakalink umano ng aktor na si Xian Lim sa Viva writer, producer at director na si Iris Lee. Narito nga ang naging pahayag ni Ogie Diaz sa kanyang vlog.
Aniya? At syempre, pasagot na rin natin kay Xian Lim kung sino si Iris Lee. Iyang si Iris Lee daw ay non-showbiz ito na parang ewan ko, staff na Viva o writer ng Viva. Nalilink kay Xian Lim, sino ba yon? Hindi rin namin kilala kasi naano lang namin sa Reddit. Pinag-usapan niyan eh. Sa ngayon nga, ay wala pa rin pahayag si Xian Lim sa pagkakalink nga nito kay Iris Lee. Sa kabilang banda, matatandaan nga na natanong noon ni Gretchen Fullido si Kim Chiu kung sila pa nga ni Xian Lim. Hindi sinagot ito ni Kim Chiu. Bagkus, nakiusap nga si Kim Chiu na kung pwede, nasa kanila na muna ni Xian Lim kung ano man ang nangyayari sa kanilang relasyon ngayon. Gayon pa man, maraming ang fans ang naniniwala na sana'y malampasan nga ni Xian Lim at Kim Chiu kung ano man ang problema ang kinakaharap nila ngayon. Matatandaang nag-umpisa nga ang relasyon ni Kim Chiu at Xian Lim noong two thousand twelve.